Marahil ito ang unang pagkakataon na nagpasalamat ang ilang human rights group at pamilya ng mga biktima ng war on drugs kay Vice President Sara Duterte. Mismong ang anak daw kasi ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang dahilan kung bakit binasura ng pre-trial chamber ng International Criminal Court ang hiling ng kanilang kampo na interim release o pansamantalang paglaya habang gumugulong ang reklamo.
Sa totoo po, ano kami, told you so, <laughs> parang ganon. Kasi matagal na po namin pinupoint out yan na yung statements mismo nung Duterte family ang magagamit or gagamitin ng korte to decide.
Isa sa mga naging basehan ng I C C ang mga naging pahayag ni Inday Sara na taliwas kumpara sa defense team. Kabilang dyan ang balak ng pamilya Duterte na iuwi sa Davao ang ama sa oras na mapagbibigyan ng interim release, bagay na hindi tugma sa sinabi ng kanyang depensa na mananatili siya sa estado kung saan siya pansamantalang palalayain. Isa rin sa punto ng I C C ang mga sinabi noon ng bise na itatakas nila ang ama sa I C C detention. Nabuhayan ng loob ang ilang kaanak ng war on drugs victims sa desisyon ng I C C laban sa dating Pangulo na nahaharap sa reklamong crimes against humanity.
Ayaw na ayaw na namin siyang palabasin dahil isa po itong banta sa aming mga pamilya at sa lahat po ng mga inabuso ni Duterte.
Inalmahan naman ni Davao City Congressman Pulong Duterte ang desisyon ng I C C. Sa kanyang post sa Facebook, sinabi niyang hindi batas kundi political theater ang nanaig. Giit ng kongresista, naging biktima daw ng political persecution ang kanyang ama. Titiyakin daw niyang mananagot ang mga anyay kumidnap sa kanyang ama.
Oh, yung sinabi ni uh, Pulong Duterte, yung reaksyon ni Pulong Duterte na ang reaksyon ni Pulong Duterte ay ano eh, uh, sabi ni sabi ni Pulong, mm, ah uh, dapat yung mga may kagagawan daw ng kidnapping or pagkidnap sa kanyang ama, yung mga sangkot daw doon, mm, mananagot din kayo. Para may halong pagbabanta eh. Mananagot kayo. Lahat ng mga nakakumit, nasangkot sa pag ano, pag uh, kidnap sa kanyang ama, mananagot kayo. Ito yung reaksyon ni Pulong matapos ilabas yung desisyon ng I C C na rejected yung warrant of arrest, ay yung interim release. Oh, yan yung reaksyon ni Pulong. Galit siya. Nagbanta siya. Hindi nila palalampasin. Mananagot daw. Oh. Eh, ngayon, ang problema ganito. Nag-appeal si ano, si uh, Kaufman. Inapil ni Kaufman yung uh, interim release. Ah, yung uh, na-deny na interim release, inapil niya sa I C C. Ay ngayon, pag nag-appeal ka sa I C C, ipapakiusap mo sa I C C na mali yung kanilang ano, erroneous nga yung kanilang mga sinabi, mali yung kanilang nakita, hindi totoo yun. Ah. Ay ang problema, makakarating din sa I C C itong sinabing ito ni Polong. So ibig sabihin, ang problema kasi dito sa pamilya Duterte, gusto nilang ipakita sa I C C na persecuted sila, inaapi sila, <laughs> ha? Wala na silang kapangyarihan, mabait sila. Pero kabaliktaran itong mga sinasabi nila. Katulad niyan, yung sinabi ni Polong, may halong pagbabanta. O, di ano na naman ang sasabihin ng I C C niyan? Ay maano to? Mahirap talagang i-grant ang interim release nito. Mahirap talagang i-grant ang interim release nito. Makapangyarihan pa masyado ang pamilyang ito. Tingnan niyo kung paano magsalita si Pulong Duterte, yung anak niya na congressman. Nagbabanta. <laughs> Oh. Kumbaga ano to eh, hindi ka, hindi kinakakitaan ng I C ng ano, kumbaga nakikita ng I C C, iba yung mga sinasabi ni Kaufman doon sa kanyang sinasubmit sa I C C kaysa doon sa aktual na nakikita ng I C C. Nakakarating din naman sa I C C yung mga ganyan eh. Yun ngang statement ni Sara na uh, itatakas nila si Duterte. Yung statement nila na paulit-ulit nilang sinasabi na ang gusto ni Duterte makabalik ng Davao. Oh. Yun, nagkamali si Kaufman doon. Ang yung nakuhang country na mag-host kay ano kay Duterte ay halimbawa the Netherlands. At pwede sa the Netherlands na i-house arrest siya. Okay. Pero ang problema, mukhang hindi lang naman house arrest ang plano ng mga Duterte. Ang plano nila, pag nag-grant ang release nito, interim release, itatakas nila papunta ng Pilipinas kasi ang gusto talaga ni Duterte sa Davao. Saan yun nakikita? Sa paulit-ulit na sinasabi ni Sara. Sa paulit-ulit na sinasabi nila Bong Go, nila Bato, na ang gusto lang naman daw ng dating presidente ay makauwi ng Davao. O, di, sabi ng I C C, so hindi pala, hindi naman pala doon sa host country na tulad ng the Netherlands. Ha? Pipilitin niyang makatakas. Pwedeng hindi siya makatakas sa kulungan doon sa loob ng I C C. Pero pag naka-house arrest na siya, pwede niya nang magawa yan na makabalik ng Davao. Mawawala na yan sa kontrol ng I C C. Hindi na yan sisipot sa hearing ng I C C.
Yan yun. Kaya ang nagpapahamak sa kanila, yung mga ano nila eh, pagiging madaldal din nila. Kung ngayon na naman, may apila si ano, may apila si Kaufman. Ha? Inaapil niya na hindi totoo yung mga pangamba ng I C C, yung mga kinakabahala ng I C C, hindi totoo yun. Ha? Pero ngayon, mayroon na namang sinabi si Polong. Kasasabi lang, oh, lumabas yan sa mainstream media. Anong sabi ni Polong? Na? Magbabayad ang mga may kagagawan sa kidnapping ng kanyang ama. <laughs> Ano, ano na naman yan? Oh. Makakarating na naman yan sa I C C. Yun ngang sinabi ni Duterte na ano eh. Sabi ni Duterte, pag nanalo uli akong mayor, dudublihin ko kung ano yung nangyari sa Davao City. Ibig sabihin yung mga Davao Death Squads, yung mga, yung mga Davao killings, dudublihin niya. Kasi sabi niya wala siyang nakikitang mali sa ginagawa nila sa war on drugs eh. Tama lang yun. Oh, ay yun na nga yung dahilan kaya siya kinasuhan sa I C C. Na sa tingin ng I C C, mali yung mga ginawa na war on drugs. Kasi maraming pinatay, extrajudicial killing. Tapos sasabihin ni Duterte, pag nanalo siyang mayor, <laughs> dudublihin niya pa yung mga dati niyang ginawa. Ay, talagang wala. Kaya ang nagpapahamak dito ngayon, yung apila ni Kaufman ay mari, madidismiss, maano naman yun. Wala na namang silbi yung apila niya. Bakit? Yung mga reaksyon na tulad nitong sinabi ni Polong, ito yung makakasira ng apil na yun. Mas napapahamak pa dahil dito sa banta ni Polong.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.